Tapos nabanggit niya yung ano nga raw doon, pa ganun-ganon yung patawid-tawid.
Yung babae.
Tumatawid.
Oo.
Tumatawid yung
Malayo naman tayo doon.
Malayo. <laughs>
Ang layo! Ang layo.
Wala.
Malayo, malayo na yun.
Umaangkas daw yung sa mga jeep na <laughs> biyahe dito.
<laughs>
Pagdating dito nun,
Sa mga
Pag walang camper dun sa kabila na naghahanap.
umaangkas daw yun sa mga naka-pick up eh. <laughs>
sinara ko yung likod.
Ay, di yung bukas ang pick up, ang likod.
Ah, yung bukas. <laughs> Eh, sa'yo sarado na.
Ang bukas ang sarado na.
<laughs>
Ay, makuha ko naman na. Ako na lang butternut para
Ano yun?
Paggising niyo bukas, andito kami. <laughs>
Paano tawa yung narinig mo?
Ano siya eh, parang
Mahina o...
di, kasi di CR, pinto. Tapos ang dinig ko dun sa tawa, parang nandyan lang sa labas. <laughs> Ganun yung tawa.
Pero wala talaga.
<laughs> Yung, oh, wala. Walang, kala ko may tao eh. Paglabas kong ganun, nahanap ko pag pumunta.
Pero may likod yun, sir, ah.
Oh, may likod yun. Pumunta pa ako dun, wala eh.
Ba't kaya ito natawa? Ano kayo nakita sa'yo? <laughs>
<laughs> Yun lang. <laughs> Yun lang.
Okay, pati tawa.
My gosh.
Eh yung ano, yung kasama namin na si Bob, dahil may trabaho siya, umalis.
Tapos, oo, yung paisa.
Umalis tapos pero babalik sa gabi.
Yung paisa.
Tapos ngayon, yung nagkukwentuhan namin, nag-bonfire
Yun ang malupit doon.
Ay, ayun napanood ko yun.
pa.
Saan yan?
Tapos kwentuhan. Tapos itong isang kasama din na, first time ko nagkakilala doon. Tapos biglang dumating na si Bob, mga past 11.
Ah, oo, yeah. Yun yung kwento.
Tapos sabi niya, oh pre, ganun, ganun. Sabi ni Bob, parang kilala naman ako nito. Tapos
Oo.
Yan, may sasakyan, baka
pala nagkalabas, di ba
Oo.
sumama na yung
nagkausap na tayo kanina? Nagkausap tayo kanina. Hindi, kararating ko lang pre.
Oo.
Hindi, nag-usap tayo nung may bonfire eh. Hindi, <laughs> ngayon lang ako bumalik.
Ayan po.
Yun.
Hindi ko sila nakuna ng ano camera eh. Nagka-camera ako nung nag-bonfire kami. Kinukunan ko ganun paikot.
Ikaw, gusto mo?
May nasa likod ko silang dalawa.
Kasaba.
Pero yung ano pala, iba kausap.
Oo.
Hindi si Bob talaga.
Oo. Ikaw, you like?
Maganda sana kung na-videohan mo na nagsasalita mag-isa, no?
Oo nga eh. Oo.
na iba, no?
Nahanap ko nga doon sa record ko. Alam ko nag-video akong ganun paikot eh. Tapos yung
Ano pang narinig nyo?
Kain ka, kunin ko lang yung phone ko doon.
pero hindi pa kayo nakapag-camp doon.
Ako wala.
Hindi. Gawa nga nung
Ayun.
Tinatawag ko nga yung
ano mo.
Gawa ng vlog mo.
hinahanap ko yung tumatawa eh.
<laughs>
<laughs> Kaya kami hindi napunta doon.